Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbibigay ulit tayo ng topic. Ayan mga kasawi na, eto na, babasahin natin ang kanilang mga request. Mag-aapat na taon na kami nang nagsasama ng asawa ko pero hindi pa rin kami nakakabuo. Ano po ang dapat ko pong gawin? So, ang ating sender ay isang babae. Ibig sabihin niya, apat na taon na sila nagsasama ng kanyang asawa na lalaki pero hindi pa rin sila nakakabuo. So ano ba yung mga dapat gawin ng mag-asawa para makabuo? Eto mga kasawi ah. Magbibigay tayo ng suggestion dahil ito din ay nangyari din sa akin mga kasawi na halos magti three years kami na mag-asawa ng ex ko na hindi kami nakakabuo. So yung ginawa namin mga kasawi, eto ha. Noong una kasi may mga, 'di ba, sa pagka sa province ka, may sinasabi nila kapag ka after nyo na maglabing-labing ng inyong asawa ay pwede mong taasin ang iyong dalawang paa ng within thirty minutes mga kasawi. Na talagang nakataas lang after nyo maglabing-labing yan ha, para naman daw hindi lumalabas yung inyong sperm cell ng inyong mga asawa, 'di ba? So ibig sabihin nakababad yon para daw mas legit na talagang hindi nakakalabas ang ano ng mga asawa ninyo. Pero may mga kadahilan naman kung bakit nga ba hindi rin nakakabuo ang mag-asawa kapag ka ganito ay ibig sabihin na hindi kayo compatible ng inyo, hindi kayo compatible ng dugo ninyo na mag-asawa. Kasi minsan 'di ba may mga babae at lalaki na kahit hindi pa sila masyadong matagal na nagsasama ay nakakabuo kagad sila. So ibig sabihin ay talagang compatible ang kanilang mga ano mga kasawi, alam niyo na yon. So syempre sa mga ganitong sitwasyon mga kasawi is marami naman dapat gagawin kasi kung lahat ay nagawa mo na tapos hindi pa rin kayo nakakabuo ni mister, ang gawin ninyo ay mas maganda na magpa-check up na kayo sa O B G Y N mo or ganun din naman siya. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kasawi, baka mamaya is meron ng problema si mister sa kanya. So, ibig sabihin, ganun ka din naman. Baka ikaw din yung may problema kaya hindi nakakabuo. Kaya mas maganda na ganito na mas dalawa na kayo mismo ang magpa-examine para at least malaman nyo talaga kung bakit nga ba, anong mga rason kung hindi kayo nakakabuo ni mister. Kung, kumbaga lahat naman ay ginagawa ninyo pero hindi pa rin talaga kayo binibiyayaan ng anak mga kasawi. Pero kung kayo naman talaga ay nakapagpa-check up na, ayan, nalaman mo na kung ano yung mga rason mo, ganun din naman sa kanya, nalaman na din naman niya kung ano yung mga rason, tapos at in the good naman yung inyong pa-check up parehas, so ibig sabihin hindi pa talaga napapanahon na mabibigyan kayo ng blessing. So maghintay lang kayo.
Kasi may mga ganun na mag-asawa, minsan inaabot ng seven years, ten years, hindi pa rin binabiyayaan ng anak. So, may ganun talaga na talagang hindi pa para sa kanila. Kapag ganito yung nararanasan mo, ibig sabihin talagang double effort ka na lang. So, hintayin mo na lang talaga sa tamang panahon na makakabuo kayo. Huwag niyong mamadaliin. So, ngayon, ang gagawin mo lang is magbanding muna kayo na mag-asawa para naman just in case na makabuo kayo, ay talagang yung bond ninyo mag-asawa ay talagang maayos na maayos na. So, hindi na kayo nagkulang sa isa't isa kasi kapag once na kayo ay may baby na, ang mangyayari ay doon na mapupokus ang inyong mga atensyon, parehas kayo na mag-asawa. So, ngayon, namnamin nyo muna parehas ang pagbabanding ninyo na mag-asawa, mga kasawi. Yan lamang po yung aking suggestion dito at advice sa, sa ating sender na isang babae, mga kasawi. Maraming salamat po. Naway naintindihan nyo po ang ibig kong sabihin. Pero dun po mga kasawi sa dalawang paa na yun is dun po ako nakabuo. Kami na mag-asawa ng ex ko. Sa, doon po kami nakabuo. Doon sa tinaas po yung dalawang paa ko talaga within fifteen minutes. So nabuo na nga. Eto na nga yung panganay ko na si Stanley na. So yun po yung ginawa namin noon dahil matagal din. At saka yun po kasi yung mga sinabi nga nila yung sa pahilot-hilot, diba? Sabi na manghihilot sa amin kapag after namin maglabing-labing, itaas namin yung dalawang paa. Then kapag nataas na, maghintay ng thirty minutes, talaga nakataas lang yan para mas okay. So yun nga, super naman talagang good kasi nakabuo kami. So yun lang mga kasawi, pwede nyo gawin kapag hindi nyo pa na-try yan. Para at least naman mas maganda, malay mo sa pamamagitan yan is makabuo pa rin kayo. Yun lamang po mga kasawi sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.